Hello mga loves! Makikisana all na lang muna si Naidz T V sa mga content creator na consistent pa rin ang pag-upload tsaka nabibigyan ng reward or award ng ating tito, uncle, basta yun na yun <laughs> dito sa Meta World. Ma, uh, kino-congratulate ko lang talaga ang nakakuha ng ganitong award mga kalalabs. Yan. Ang dating uh, nasa top one yan lagi ang aking, <laughs> ang aking award. Ngayon ay nasa top five na. But it's okay dahil yan po yan sa aking violation po na nalabag. So mga kalalabs, congratulations sa mga nakakuha ng top one. Sana all kayo na. <laughs> Yan mga kalalabs, maging consistent lang po tayo sa ating pag-upload para tuloy-tuloy ang pagbibigay sa atin ng top rising creator mga kalalabs na makikita po yan sa ating mga timeline, sa ating account mismo. Ayan, nakalagay mismo sa ating timeline, rising creator. So mga kalalabs, congrats sa ating lahat, maging consistent at huwag kalimutan makipag-engage sa ating kapwa creator para maging success po tayo dito lahat sa ating Meta World. Yay!